Ah, pagkakaroon guys, ni atas panimalay ni Ma'am Ems o gato ang ah subayan guys, atas kwarto ni Ma'am Flor o unsa atong makita aning dapita. Sa una guys, wa pa ni mapurma, pero karon na porma na guys, hinuon duna na gani nangabang. Hi Ma'am Flor.
Hi, naporma na jud guys. Unya palihog ko kanang share o kanang tanaw sa iyang YouTube channel guys. Ay hapit na jud, gamay na sa sama sa kaki mong bot.
Ay, salamat in town.
Kaya sa YouTube guys, gamay na may kuwang.
Hello guys. Apa kakaron guys, ni ako sa panimalay ni Ma'am Ems. Ang giduwa nga ako mga higala guys kay dugay-dugay na ko makalaag aning dapita. Oh, hi, hello. Ang silingan guys. <laughs> Hoy, daghan man kag motor ani.
Nay, pangatag ni siya na kay vlog ko na.
Sama ni kanang negosyo na og borders nimo? Ha?
Bargos, bangko.
Ah, ni ara diri jam, jam. Ah, mao ba? Kadugayan na ni buildingan ni ani. Kay ala-ala ma magpauwan na ng mga di kantidad gud na.
Oo nila, ipakuha na.
Ah,
Man kuha ah.
Guys, uli na mi guys. Oh.
Padayon ta guys, arita sa may ibabaw nga bahin guys kay tan-aw ta sa ilang room.
Ano yun?
Kay taon na ko guys nga wa jud ko kalagan ning dapita guys. So I miss gyud ni aning panimalay ni Ma'am Ins. Ang akong pangitaan og asa ning akong mga amiga ani.
Ali!
Hello.
Hi guys, subscribe do ka kay Ate Lila kay hapit na ma-monetize para tabang ko dito guys. Ja, dara ha sa kumatan sa
Mutan-aw ta sa iya ko nung room kay sa una wa pa man gud ma perfect ayang rooms guys. Karon atong atong subayon.
Dara. Okay ra no?
Sa una guys, wa pa ni mapurma, pero karon na porma na guys, hinuon duna na gani nangabang. Hi Ma'am Flor.
Hi, naporma na jud guys. Unya palihog ko kanang share o kanang tanaw sa iyang YouTube channel guys. Ay hapit na jud, gamay na sa sama sa kaki mong bot.
Ay, salamat in town.
Kaya sa YouTube guys, gamay na may kuwang.
Mo ni ang kuan kanang katas ko sa YouTube ni.
Wow.
Ah, katas mo ni sa
Mo na ni katas og YouTube.
Ay!
<laughs> Hala, nasuko tingali. <laughs>
Sisi ko bayad ka sa YouTube sisi ko.
Nasuko. Nasuko, nasuko. <laughs> Hi, hangin.
Hangin imong kwarto bitaw.
Eh, hangin.
Wala na dahil kay nagmuwan. Balik.
Kuan ma'am, kanang sa akong pagtuo bitaw ni nga room ma'am kay mura man kag kanang sakay tag barko na sabi no.
Mura tag naskabi.
Ayo.
Ah, murag kasakay ka sa
Oo.
Rek na sabi no, kita ang dagat.
barko. Pero kuan kanang nay kortina na nay kuwang sa hinlo, kortina hinlo. Pwede na matugan. Yehey. Thank you, Lord.
Uy. Katas sa YouTube mga. <laughs>
Wani katas sa sige yaw-yaw sa YouTube. Salamat po po sa sponsor.
Wow.
Dami sponsor nga from Garcia Bohol. Sa Tilili na mo.
So duha ka room dai ni Ma'am eh, oh, Ma'am Flor, duha ka room.
Ha? Oh, yes. Sa sponsor, na na aircon, na na aircon no.
Wow.
Nakatawa lang na aircon sa kanang bugnaw.
Wow. So paabangan ni Ma'am room ma'am no.
Abangan po.
Oh, kinsa tong ganahan mo abang dinhi guys, ni ani sa Aluyo sa munisipyo sa lungsod sa Valencia guys.
Ah,
O barato ra pud kuno ilang renta aning dapita.
ah tagpiso ra.
Piso.
<laughs>
<laughs> Klaruhan ang piso kasi daghang magdagan. <laughs>
Ala nalipay ko kay pinagsid na dyan. Ano tayo ra nila. So ay natagbugnaw sa aircon.
Kansa.
Ah, ang kahaling kliningan karon may tata sa gabi ani magdatag ko.
Ha?
Sayaw.
Bug.
Lo.
Ano de? Wa may baho kay pintura di man baho.
Adi, depende man sa pintura kay naay ibutas pintura nga di man ni maho.
Hmm, mao na siya.
Mo gi mo tingali gi kuan gi apply.
Oh. Palihog og subscribe sa kang Ate Lily kay gamay na na si Kuwang.
Uy, Ginoo tabangi ako Ginoo.
Dugay na ba na siya, guys? Sakto ni pagbutang kay. Ngani.
Mas dako og space ug ana na hinday no.
Dili ay ana. Taas ka so ipaahan ang gisuway mo. Ipaana nimo gamay ra diri okay taas.
Oh, di sakto lagi dinhi.
Sakto ni ay nani. I i Dikit ra kay butangan na lang kurtina. I i
Ug magpadato si Coco og kato eh.
Ano ba?
Insakto po ug maabot tong taga Cebu.
Usa ka ka usa ka ka kay imong ihatag nako.
Mm.
Imong ibutang.
Ug naay sa Cebu. Kasulban po ni og hinluan ni.
Mm.
Hmm. Eh nami sa kakuan sa ka taga Russia mo mobile.
Garcia.
Russia, polymer kanina ibutang.
Ah.
Okay, kwartaan to. Kani ra ija. Kwatro gyapon. Na aircon.
Wow.
Kani ra ija ha dili sa speakers mo.
Nindot lagi ning nindot lagi ning negosyuhan no.
Mm.
Kay ang iyo sa silong gaway may undang-undang no. Way bugto.
Puno dito jud. Wa kato ng problema na mo ni bayad atong kuan sa kaporinner sa among bayad.
Mm. Bigla man bawion ra natos ubang kuan.
Hmm.
Ikaloy ang natapuhon. Lami guys sa ilahang room oh. Unsa ni nga color, Ma'am Flor?
Green.
Green?
Green murag blue, green, green nga murag blue.
Green nga murag blue. Mm.
Yung C R kay awang yan tayo sila na ikulog.
Ha?
Ila lang na.
Ah, sagdilaman.
Sobra man. Cute kaayo.
Sagdila. Sagdilaman kay C R bitaw.
Ay, nauna ko din ito. Dali pa nila.
Hmm.
Mm.
Kami ato ni dito magtrabaho. Di ba, ano din na ko, ano din na ang barko ba kay ha kaning barkubahan ja kay ko dako magasto barko ba so nga na lang na
Dito.
Oh, lagi man oh.
design design pa.
Dili ar murag arkuba naman na. O cement.
Di kay agang gusto clean jud ja.
Cement din na. Semento ra nila.
Simento na tanan
Simento.
O kana ko armano ni arkuba.
oo.
Wa.
Lagi. Ya. Mana?
Wow.
Di ka gasto kay gili gili pa man. Mapaningkamot na yung vlog oy kay hapit na ka magkasal. Si kaningan ni ka ginak na naklik ni Inday.
Mabitaw naglaang ko ani kay akong gipa ukay ni Ma'am Ims. Kining akong vlog guys, si Ma'am Flor o si Ma'am Ims intaw ga maniho ani. Mga na ilang tabang nako guys. So magpasalamat ko nila ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy. Sa ilang kaya nako guys.
Kani ito ito di ba ba mo ni ko nila Bird na binuhat. Ila na gikuha sa liganan.
Oo. Oo.
Tama na sa liganan sa likod ilang gikuha.
Ah, kini gong room ni Ma'am Flor guys. Naa ni sa ikaduhang andana. Bao ikapila ka room ni. Nagama siya og room nga kaugalingon guys kay matud pa lagi niya makita ang iyang hinaguan sa YouTube. Mo ni ginansya sa iyahang pag vlog-vlog guys. Kay si Ma'am Flor in town disable naman ang pikas kamot, di naman ni kaayo makapanarbaho. Sa una gud ani guys, trabaho ni siya sa Manila. Siya mo ay labaw sa ilahang uh, panahi man tingali to, master cutter ni si Jan. Diyan mao ni siya pagaw ipada dito sa gawas guys. So kana disgrasya siya ni undang siya trabaho og mao na ni iyahang trabaho pagkakaron, gatiman og bay paabangan sa iyang anak og nagama jud siya kaugalingon niyang room nga handumanan pinaagi sa kita niya sa YouTube. Mao ni siya guys.
Mao na mga ibabaw nga bahin sa building guys. Duha gud ka building man gud ni. Niya siya sa ikaduha nga andana. O pagkakaron guys, manaog na ko niini og hinay-hinay lamang ta kay basig maligas ta aning habog kayo nga ang-ang sa hagdan. Padung na ko ni sa ubos guys. Alingaw kayo ako ang pagpamisita aning dapita o nalipay kaayo ko nakikita nila ni Ma'am Flor kay nasulbad ang ako ang problema sa YouTube guys og sila jud ani maoy ni sulbad kay di man gyud ko magkubi-kubi sa akong YouTube. Si Ma'am Amy ra man jud ako ang uh, masangpit ug unsay problema ning ako ang vlog. So guys, aning time ah, ako nang tapuson ning ako ang pag pasilip ninyo guys. Og ako nagpasalamat. Bye-bye!